Ang pagbabalik ng apoy. Destrito 6, gitna ng digmaan. Mabigat ang eksena, sigawan, iyakan, at tunog ng mga espada. Makikita si Tera, sugatan, halos mawalan ng malay habang nakikipaglaban. Sa gitna ng kaguluhan, tumindig si Tera upang ipagtanggol ang mga walang laban. Ngunit ang kanyang lakas ay nauubos na. Tera, hingal, mahina. Hindi ako susuko. Dagsa ang mga kalaban, papalapit kay Tera. Halos bumagsak siya, ngunit biglang may sumiklab na apoy mula sa langit. Ang pagdating ni Pirena. Lumapag si Pirena, nakabalot ng apoy. Natigilan ang mga kalaban. Pirena, malakas, galit. Walang sino man ang maaaring lumupig sa anak ng apoy. Humarap siya kay Olgana, na hawak ang brilyante ng apoy. Pirena, isuko mo na ang brilyanteng iyan, Olgana. Hindi mo pag-aari ang kapangyarihan na hawak mo. Olgana, mapanlait na tawa. Huli na, Pirena. Ang apoy ay akin na. Nagbanggaan ang apoy ng dalawa. Yumanig ang lupa, ngunit itinaas ni Pirena ang kanyang kamay. Pirena, sumisigaw. Brilyante ng apoy, bumalik ka sa tunay mong tagapangalaga. Kumawala ang brilyante mula kay Olgana at muling dumikit sa dibdib ni Pirena. Biglang sumiklab ang kanyang katawan. Pirena, mataas ang tinig. Ngayon, mararamdaman ninyo ang galit ng aking apoy. Nagliyab ang lupa, at nagtatakbuhan ang mga kalaban. Nasusunog ang kanilang mga armas. Pagdurusa ni Tera, si Tera ay tumatakbo patungo sa mga sugatang tao. Dinala niya sila sa hospital. Ngunit isa-isang nalaman niyang marami ang namatay. Niyakap siya ng kanyang kaibigan, umiiyak. Kaibigan ni Tera. Tera, bakit? Bakit hindi mo nailigtas ang aking ina? Tera, iyak, nanginginig. Patawarin mo ako, ginawa ko ang lahat ng aking makakaya. Lumuhad si Tera, hawak ang kamay ng kaibigan, luhaan. Palasyo ng Lerio, makikita si Reyna Metina, nagagalit sa harap ng kanyang mga general. Reyna Metina, galit, mga hanggal, paano ninyo hinayaang makatakas ang mga bihag? Hindi ako nagpapatawad sa pagkukulang. Nanginginig sa takot ang mga general, nakayuko. Tumama ang kamay ng reyna sa trono, nagliyab ang paligid. Kagubatan, pagtakas ng mga bihag. Ang mga nakatakas na bihag ay naglalakad. Biglang lumitaw ang isang mahiwagang nilalang, isang mini-avenue. Maliit, maputi, at kumikislap ang mga mata. Isa sa mga banihag, gulat. Ikaw, ang tumulong sa amin. Ngumiti ang mini-avi, ngunit biglang kumislap ang mga mata nito sa kakaibang liwanag. Ngunit ang tanong, kakampi ba ito ng mga Sang'gre? O isang bagong panganib na nakabalat kayo?